Sa mga idol, mga kalapatids, may update lang tayo. At meron tayong ilalatag na YB. So, pakita ko sa inyo mga idol. Shoutout kay Alan Loft TV. Yan, shoutout idol. Ayan, kasalukuyan nagpapakain tayo ng mga kalapati natin. Mga young birds natin. Ito yung pinaka-sire. Kapatid dito ng first overall champion ni Idol Joel Javier. Kapatid ni the first overall young bird, old bird. Ito yung sire. Tapos ito yung hen. Yan yung dam. Jansen Cross Cannibal ni Malditas Loft, ni Idol Malditas Loft. Mentor natin. Just isang young bird dito. So blue bar siya. So para kay Idol Joel Javier. So update update na lang mga kalapatids. So isa dito ilalatag natin. Okay. Ano na to, 2 months, 3 months, saka 4 months. Mga inakay natin dito. Mga ilang weeks pa, i-loft line na natin ito mga to. So, hanggang dito na mga kalapatids. Thank you, thank you, salamat. So abangan nyo mga kalapatids, ang ilalatag nating YB para kay Idol Joel Javier sa kanyang air mats. Get well soon po. Yan, so mag-donate tayo para kay Idol. Hanggang dito na lang mga kalapatids. So para kay Idol Joel Javier sa air mats niya, get well soon po. So update na lang tayo mga kalapatids dun sa information nung ilalatag natin. So thank you, thank you mga kalapatids.